Gugutom ako eh. Magandang gabi po. Ay, nakasombrero ako kasi lumabas ako, umuulan-ulan, kaya paggabi po, lagi ako nagsusombrero pag lumalabas. Kasi madali ako sipunin. Hindi ko na hinubad kasi nasira ng buhok ko eh. Para ba akong lutang? Pag-usapan po natin ngayon ng isang lutang. Alam niyo mga kababayan, dito sa bansa natin, parang nauuso yung Vice President na lutang, no? Kasi nung nakaraang admin, lutang din yung, ano ba yan? <laughs> Kita yung kaluluwa ko. Lutang po yung Vice President natin. Ngayon ganun din. Nalulutang din. Bakit kamo? Kasi tingnan mo ang ginagawa ng ating Vice President sa ngayon. Ang dami-dami pong problema. Di po ba? Ang dami-daming issue ngayon. May maglokal man or international, ang daming problema ng mundo. Pero itong Vice President natin, aba, nag-i-enjoy. Sana all, no? Nakukuha niya pong mag-enjoy. Puro na lang pag-hiking, namumundok. Eh, sino kayang mini-meeting niya sa bundok, no? Di ba may mga taga-bundok na ano? Issue? Issue ng lipunan. Okay. Bakit po lagi siyang nasa bundok? Kasi nung last week, umakyat siya sa bundok ng bundok sa Cebu. Selfie-selfie siya doon. Picture-picture. Post-post. At ngayon naman, just after a few days, ayun, namundok na naman siya uli. Sa Mount Apo naman ngayon. At ito, dinidare pa niya si Senator Bato na makipag-pair sa kanya sa hiking. Ewan kung saan naman uli na. Tapos ito naman <laughs> engot na Bato. Oo, tingin ko dyan engot. Sorry ah.
Eh, dinare siya ni hiking challenge ba? Dinare siya ni VP Sara sa susunod na hiking. Kaya kinol naman niya. Alam nyo, well, kung sa bagay, medyo may katwiran naman yung, eh ano, porke maraming problema, eh magmumukmok ka. Mag-enjoy, di ba? Pero, bilang isang mataas na opisyal, pangalawa sa pinakamataas, parang in bad taste po yata na puro enjoy ang ginagawa. Samantalang yung pangulo natin na dapat inaalalayan niya, para po kasi sa akin, dapat ang pangulo at ang pangalawang pangulo ay laging magkaano, yung join together pag may mga problema yung bansa, yung magkakapit bisig ba, magkapit kamay, parang mag-asawa. Di ba? Hindi naman puro sa isang spouse lang yung pagharap sa problema ng tahanan, di ba? Well, yun po ay aking opinion. Pero sa ganito nangyayari, ang dami-daming problema. Yung problema sa gera sa Israel na damay po tayo. Dahil nadadamay po yung mga kababayan natin na nandoon. Nagugutom, naghihirap, natatakot, nabubuhay sa takot po, mga kababayan natin. At ito nga, yung mga secretaries ni PBBM ay busy sila na mag-evacuate ng mga kababayan natin sa kluluhan. Pero wala man lang po tayong naririnig ni hi ni ho dito sa Vice Presidente natin. Habang naghihirap yung mga kababayan natin doon sa Middle East, eto, pa-selfie-selfie lang siya. O, baka mamaya sabihin naman ng mga Sara Dots na nagtatrabaho din naman siya kasi nagpo-promote siya ng tourism.
Tourism naman ngayon. Di ba ang trabaho niya? Well, yung pagiging vice president, eh, wala namang trabaho. Kaya okay naman na manghimasok siya sa ibang departamento. Mang-agaw-agaw dyan ng trabaho ng iba. Kasi, di ba, teritoryo ni Christina Frasco, ano ba ito? Ano ba yan? Istorbo man to? Hello? Hello? Alin? Sino to? Oh, okay. Oh, rider. Oh, ano? Tapos? Sandali lang po. Ah, yung wall clock. Wall. Eh, hirap kasi, hindi ko naman kasi sigurado kung yun yung in-order ko. Silipin mo kaya? Silipin mo kaya yung luminous? Eh, paano yan? Pagdating dito, kung hindi naman siya yung in-order ko, eh, hindi naman maibabalik. Yan yung in-order na dineliver mo sa akin nung last week? Yan ba yun? O, the same wall clock? Nakakano kasi baka... Ang mahal pa naman, 303. I-cancel. Kasi ang balak ko, titingin na lang ako sa department store para sigurado ako na yung gusto ko. Kasi bilhin mo 300, oh, ang mahal naman. Kung hindi, oo, sige, sige. Okay, bye-bye. <laughs> Sorry po. Istorbo itong rider na ito. Yung rider ng Lazada. Kasi po, umorder ako ng, tawag dito, wall clock na luminous. Kasi gusto ko nga, pag kahit madilim, nakikita ko. Eh, kaso, di ba pwedeng silipin? Mamaya, baka iba na naman. Kasi, ang dami ko na pong na-order sa online. Sa Lazada. Lazada lang naman ako umorder. Eh, pagbukas ko po, iba eh. Iba ang product. Oh, ito nga, lately. Last week lang. Oh, naiba na tuloy yung topic ko tungkol na sa online buying. Nung nakaraan, bumili ako ng bagong pillow. Nagustuhan ko kasi white at saka, kasi kailangan ko ng bagong pillow.
Parang makati na yung unan ko eh. Tapos, buy one take one po siya. Pero pagdating dito, isa lang yung item na unan, 303. Ay, hindi. <laughs> 303 pala yung wall clock. Ay, 303 din. Yeah, 303 yung unan pala. Yung wall clock pala, yun ng 2, eh, di bali na yung presyo. Buy one, take one po, tapos ang dumating sa akin, isang piraso lang. But the price was the same. And then the following day, mga after 3 days, hindi na ako nagreklamo kasi ginamit ko na kasi nga kailangan ko. After 3 days, may nag-deliver ulit, isa, the same item, unan. Tapos nakalagay din, buy one, take one. So, ibig sabihin, yung dalawang pirasong unan, pinaghiwalay, naging regular selling, hindi buy one, take one. Supposed to be, dalawa yon, buy one, take. Kaya ko nga binili dahil buy one, take one eh. Siyempre, mahilig ko sa buy one, take one. Kaya dyan po ako na, ayoko na pumatol sa pag-online shopping eh. Kasi, ang dami ko na pong nabili ng mga items na basta, ayoko na. Kaya kung gusto magbibili, kasi minsan pag kailangan mo, tinatamad ako magpunta ng bayan, eh, di-deliver na lang sa'yo. Eh, yung delivery charge, halos parehas din ng pamasahe eh. Kaya doon na lang, sigurado pa. Eh, bibili pa naman sana ako ng air fryer eh. Sa online eh. Kasi baka ano na naman, baka, you know, may mga nabili po akong mga gamit sa kusina na pag nasira, hindi mo maipaayos sa ano dahil walang warranty, walang kung saan mo eh, at least di po ba sa department store, pwede mong mag-inquire doon sa binilhan. At saka nakikita mo yung item mismo, natitest pati bago mo bayaran sa department store. Eh, balak ko nga bumili ng air fryer o kaya turbo broiler. Kasi nga, di ba, masarap yung fried chicken sa turbo broiler. Tapos yung air fryer kasi, oh, no oil. Tapos, pag ganito nga sila nagbo-vlog ka, tapos tinatamad na ako ang pagluto, baga timplahan mo na, ipapasok mo na lang sa air fryer, oh, maluluto na siya. Gastos sa kuryente. So, ngayon, Nagdalawang isip ako na bumili sa online na yung turbo broiler na yun, lalo pa mga di kuryente, kasi may nabili na ako sa online na yung coffee vendo na ngayon sira. O, hindi ko maalam kung saan ko ipapaayos. 18,000 bili ko nung meron pa akong computer shop. Eh, meron din akong coffee vendo. Gustong-gusto ng mga bata yung kape sa coffee vendo. Na na-excite sila pag bumababa <laughs> yung baso tapos shh, excited yung mga bata. Ngayon, nandyan, naka-imbak. Hindi ko alam kung paano gagawin. Kailangan kong gumastos ng more than 3,000 para ipaayos po yung power supply. 3,500 ang sinisingil para gumana. Tapos balak ko, bibili na lang ako ng air fryer o kaya turbo broiler nitong Pasko. Diba? O, mga mothers and mga wives. Bibili po kayo pag Pasko kasi may mga promo. O, diba? May discount. Kaya bibili ako pag nag-open na yung may sale na. O, diba? O, ngayon, balikan natin si Sara. <laughs> Si Sara Lutang. <laughs> Lutang po, ano? Kung gaano kalutang si Lenlen noon, parang mas lutang to eh. Alam mo, Madam Sara, kung i-dare mo si Senator Bato na mag-ano kayo, mag-hiking, bakit hindi kayo magpunta sa Mount Everest? O doon, mas mataas. Tingnan natin kung hindi kayo hingalin doon. Kung makahinga kayo pagdating doon sa tuktok. Ewan kung makarating kayo sa tuktok. Ngayon, ito pong si, bakit ko nasasabing lutang? Kasi doon po sa kanyang departamento, sa DepEd, wala nga po siya doon nagagawa, oh. Ano po ba ang nagawa niya doon? Na mga kagimbal-gimbal na achievement. Solamente, yung pagpapatanggal ng pagpapalinis ng classroom noong, kailan ba yung ginawa noong Brigada Eskwela? Yung pagtanggal ng mga nakasabit sa walls na mga teaching materials, mga visual aids. Alam mo, hindi niya dapat po ginawa yun. Mali po yung ginawa niya. Madam Sara, mali yung ginawa niyo. Pinakialaman ninyo yung trabaho ng teacher. Paano nyo nasabi na destructive yun? May distraction yun sa mga bata. Yun na po naging tradisyon na, at saka may study po yan na kailangan yun. Hindi naman kayo naging teacher eh, nagdi-decide kayo ng ganun. Ang classroom po, para malaman mo, madam, ang classroom is parang ano siya eh, autonomous <laughs> region ng isang teacher. Kailangan yung teacher, mayroon lang naman something like autonomy. Teacher din ako eh. Teacher po yung nakakaalam kung paano ang mabisang paraan para matuto ang estudyante. Kaya kailangan po yung mga visual aid na yon. Bakit nyo pinatanggal? Hindi nagustuhan ng mga teacher yon. Siguro inaantay lang kayo na mag-resign kayo dyan sa DepEd. Kasi pre, sumunod na lang sa iyo eh. Yung utos mo eh. Uutos-utos, wala namang alam sa... Hindi naman teacher, wala namang alam sa teaching. Mag-uutos lang kami. Ewan ko sino ba ang tanga na nag-advise dito kay Madam Sara noon? Pag nag-resign ka, nawala ka sa DepEd, ibabalik ng mga teacher yon. Tulong yun eh. Visual aid nga eh. Tanga. Tapos ngayon, paakyat-akyat sa bundok, ang daming problema ng Pilipinas, oh. Hindi naman kanda ugaga yung Pangulo at saka sila DND Secretary, yung gulo dyan sa West Philippine Sea. Ang dami-daming problema. Pero siya pa-happy-happy lang, oh. Akyat-akyat ang bundok, pa selfie-selfie. Yan ang pangalawang Pangulo natin. Ganyan. Nakalutang doon sa... Lutang na nga, umakyat pa ng bundok. O di para na rin siyang nakalutang uli. Nasa taas siya eh, nasa ere. Hindi ba tulungan yung gobyerno sa mga, kahit na yung mga nangyayari sa West Philippine Sea, wala man lang po kaming naririnig mula sa inyo. Pagkondena sa mga pambubuli ng China and everything. Pero nung nakapagsalita din naman kayo yung tungkol sa Afghans. Kasi, Konektado sa US, kaya kinwestiyon mo. O ngayon naman, nakapagsalita ka naman tungkol dun sa Israel-Hamas. Buti pa yung nakita mo, pero yung problema dito sa bakuran natin, hindi mo nakikita. Or nakikita mo naman siyempre, pero bulag-bulagan. Kasi nga, pro-China ka. Kaya mga kababayan ha, pwede ba? Wag na natin itong mag-ama na to, wag nating iboboto yan. May balak pa yung ama na bumalik na magsenador. Anong gagawin yan dyan? Makakagulo lang yan, magmumumura lang yan dyan. Pagmumumurahin pa yan dyan yung mga nandiyan dyan sa Senado. Diyan na naman yan magkakalat. Nagkalat po yun ng 6 na taon. Kaya ngayon nagka-problema ng gusto dyan sa West Philippine Sea. Dahil sa kagagawan niya, pagkakalat. Para kalat itong mag-ama na to eh. Alam nyo, para sa akin, hindi man maganda sa pandinig, pero isang paraan na lang po para hindi sila matuloy na mamayagpag sa politika, eh sana po, arestuhin na yan ng ICC. Nakakaawa man, pero kababayan natin, pero kung ang kapalit naman po ay kinabukasan ng bayan natin, kasi pag yan po si Sara ang naupo dyan, for sure, balik po tayo dun sa 6 na taon na Duterte regime. And worse, sa pagkakataon po na yan, hindi na po papayag ang China na makawala pa ang Pilipinas. Talagang gagawin na tayong probinsya niyan. Mawawalan po tayo ng bansa. Pero itong mga maka-Duterte, hindi po nila naiisip yan. Mga lutang. Oh, mga lutang. Pare-pareho kayong lutang. Kaya, Sara Duterte, walang kakwenta-kwentang opisyal to. Yan ba ang susunod nating Pangulo? Pa-selfie-selfie na lang? Laki ng problema ng bansa, hindi man lang tumutulong. Tinutulungan lang yung sarili niya. Makakurakot ng confidential fund. Porque hindi na pagbigyan ng confidential fund, ayun, naglalamierda na lang. Hindi na nagtatrabaho. Ang pinapasok, trabaho ng iba. Trabaho ng <coughs> Department of Tourism. Noon, ang pinapasok, Department of DSWD. Yung pamimigay ng mga ayu-ayuda. DSWD yun. Ngayon naman, tourism. Hindi mo nga magawa ang trabaho mo sa sarili mong departamento. Ayan, nangihimasok ka ng ibang teritoryo. Tulungan mo kaya yung pagkiklaim natin ng teritoryo against China. Wala kang man lang binabanggit. Wala kang reaction tungkol dyan sa ginagawa ng China sa Pilipinas. Bakit? Magkaisa kayo? Yun lang po mga kababayan. Gusto ko nang kumain eh. <laughs> Lutang! Lutang! Sige po mga kababayan at pahinga na tayo. Thank you for watching and see you in my next vlogs. Okay? Bye and peace.